Ano mo ning? Nadali mo, babayagin pa man din, ano? Yan po ang kalakihang tulong ng alaga natin pusa, oh. Dini sa bukid, eh, di nakakabawas ng ano, ng peste, buhay pa, oh. Nahuli po ni Muning. Ni. Ano, napagtulungan ba ninyo? Laki, oh, babayagin. Itlogan. Oh. Nakabawas ang isa, Muning. Dali. Pag pubusog naman pala yung mga pusa, ay hindi kinakain, pinapatay lang. Hindi kinakain. Nahunting po niyan doon sa gilid ng banlat. Tanaw ko kanina, sabi ko, oh. Dala-dala, oh, yan, oh. Sabi po nung iba, pag daw gutom nang huhuli ng daga, ay pero ari po atin si Muning, kahit ito'y busog ay talagang parang laro na lang po ba nila sa daga, nilalaro nila, oh. Yung panghuli, oh, ala. Papagilas, ayan naman yun, oh. Sabi nung iba po ay yung pusa daw po, pag gutom ay nanghuhuli ng daga. Ay baka lalong hindi makatakbo at gutom. Ayan, busog na busog si Muning, oh. Away. Nakakita ng gumalaw ay. Tinulungan mo ba si Muning? Dali. Yan, laking tulong po at barako pa yung nadali nila, oh. Kumpara sa inahin, yan po ay kung magkakaya magpalahi pa ng napakarami ay lalaki. Nakibo pa yung bigote ay. Oh.
Dala sa malayo, Muning. Oh. <laughs> Eh. Hala ko. Huwag Muning, nagalaw. Ang init na naman po. Ang dali. Mamaya ko ulit kayo Muning babalikan ha. Yan, i-update ko na lang po kayo sa ating upo. Oh. Tayo ho ay sumilong. Oh, at pagkakainit. Yan, i-update ko na lang po kayo dito sa ating upo. Bali, ito po yung ating upo. Tayo po ay pahinga ngayon. At ako naninilong, ay naispat ko nga lang si Muning. Oh. <laughs> Talaga pinipilit hamagin na yun. Muning. Mabagsik tayo ah. Oh, ala. Update natin rin ang ating upo. Ari po ang ating update sa upo at napasalang na rin lang ating camera. Oh. Yan ang ganda po. May mga bulaklak na po. Ilang araw ay makakatikim na tayo na rin. Oh. Pangpalilim din po ari ah. Yan atin lang hong ipapanhik din sa bandang itaas. Dami ng bulaklak oh. Bigat pala ng upo. Letting pa man din ang ating ano. Palakawayan siya. Tukudan na lang ho siguro natin pagka dami pong bunga oh. Kakatuwa. Oh. Siguro pruning ko iba nito. Para hindi masyadong masukal. Ayun, ito na po yung upo oh.
Laki na oh. Ming! Oh, kasunod din naman si Muning oh. Muning, bantayan mo pag may mabait. Ating pong ipopruning iyan. Oh. Dami oh. Langkay-langkay siya talaga siya oh. Oh, ay kada kanto mayroon. Oh. Ito po ang update sa ating upo. Dami. Bale yan po yung ating ipopruning. Ano po? Ano po ba ang purpose ng pruning sa ilalim? Para po mas malinis yung katawan, tapos mas magaganda ang bunga sa itaas. Ano po? Kasi ho, kung madumi yung ilalim natin na marami sanga, pwedeng dyan pa po mamugad yung mga insekto. Oh, yan oh. Huwag po natin panghihinayangan. Oh. Katulad po nito, napakahaba na oh. Ating ikat na lang po dito oh. Huwag po natin panghinayangan. Oh, ito yung kabila, napruning ko na nung nakaraan. Oh. Para po mas malinis. Katulad nito may bunga, ito na lang bunga ang ating titira oh. Malinis siyang tingnan. Tapos po yung bunga niya, ibibigay pa niya ng maganda. Oh. Kasi pagka hindi natin binawasan ito, posible pong bumagsak pa. Oh, sa bigat. Oh. Kaya nga po nasabi ang pruning, opo. Yan ang aral sa pruning po. Ang ganda niya, malinis na siya. Yan, bali tinira po natin yung bunga dito. Kita po baga? Maganda na, malinis, maliwalas po ba? Oh, doon po tayo sa kabila. At saka po yung ating ornamental plant yan, ay bubunutan ko na po. Yung tatanggalin na natin, saka ho itong ilang kamuting kahoy para mas maaliwalas tignan. Oh.
Yan, katulad po nito, mga tuyot na. Oh. Atin pong tatanggalin na yan, mga tuyot na yan. At madami po naman sa ilalim na bagong sisibol. Siguro po, ganyan din po naman kayo pag kayo ang nag-aano ng halaman. Ano po? Yung mga ano na tinatanggal na, binabawas na. Oh. Ating gamitan ng gulok. Kasi yung ibang upo natin dyan sila magsisikapitan, no? Sa baba. Di ba malinis? Areho, ititimbon ko sa mga puno ng saging at ito po ay ang dami pa rin magiging binhi. Oh. Ganda, aliwalas niya. Oh. Yun, umaliwalas na. Yan, pruning pa po natin itong iba, oh. Mga gala. Bali, tinitira po natin yung may mga bunga, oh. Lahat po ng nasa taas ating papatuloy na ito. Ganda ng ating upo ngayon, ah. Oo. Makakadali huli tayo ng pang ano. Pang ano gan luto nito. Pang nilaga, panlauya. Ayun.
Maganda na po kung nalinis oh, parang bagong ahit. Ang bigote. Oh. Pag-pruning ng upo. Malinis na siya oh. Basta po wag laan natin panghinayangan ano. Mas magaganda po ang ibibigay niyang bunga sa atin kung ganito yung ating gagawin. Sa ampalaya po, ganyan din talaga. Ang ampalaya po hindi pinapagapangan sa ibaba. Lahat po yan ay sa bubungan. Opo, yan. Kumbaga, priority sa taas. Nang para po kung gusto natin magtanim pa sa ilalim, pwede pa po natin taniman yan. Oh, ah. Kisig. Oh. Ito pa po yung iba nating ano, iba nating puno. Taas na. Grabe init. Pagka po ang panahon ay galing sa umulan, ano, kumbaga umulan kahapon, iba po ang temperature ng dating sa amin. Kumbaga pagkainit ngayon. Eh. Grabe. Ah, gara oh. Malinis sa itaas, malinis sa ilalim.
Yan na po ang ating upo oh. Gaganda niya. Itong isa pa oh. Tanggalin na natin to. Kakabilis lang to sumukal. Pwede rin naman ho natin pagapangin ano. Minsan ho kasi tatanungin natin yung ating balag. Kung kakayanin po ba. Ang ganda oh. Basta priority natin lagi sa pataas para mas malinis, maliwalas. Nakaka-relax po pagka gay ang pabitin-bitin ang ating gawa. Kita natin nagbubunga na po ba? Oh. Ganda mag-harvest dyan. Dito pa po pala sa side na ito. Oh. Pruning din natin. Maliwalas. Ganda na niya. Itinirahan po natin yung mga buko. Yung dapat kasama sa pruning kaso may bunga naman sila. Yan oh. Katulad po nito, ito sanga. Tinira natin yung isang bunga niya. Ang ganda po ng ilalaki niyan. Oho. Yan, katulad po nito oh. Kinat na natin dito yung kanyang katawan. Pag na-harvest po natin yan, dyan na lahat siya sa taas. Yan ang magiging priority niyan. Ito nga ho yung sabi ko sa inyo na ano oh. Siya yung nahuli na katawan ng upo.
Bali, ilan na rin po yung ating ano, yung ating napabunga. Mahina talaga dito, oh. Mahina po rin dalawang puno, oh. Ano kayang ano nito? Bali, napakabilis po pating lumago ng damo din sa lugar namin. Gawa ho ng ulan init. Yan, oh. Kung sa inyong lugar po ay hindi gaanong mabilis lumago ang damo, kumbaga siguro mainit dyan sa inyo. Pero din ho sa lugar namin talaga ay ang nagiging problema din po namin ay damo. Oho. Kumbaga isang linggo pa lang, o tamo po. Isang linggo yung ilalim niya, yan po ay kung mapapansin niyo nung ibinlag natin, linis na linis. Oho. Mustasa lang lahat yung nakalagay, pero ngayon, oh, napakakapal ng damo. Ano mo na yung pinakawalan niyo na? Pinakawalan na, oh. Busog ay. Hindi nga kinakain. Ning, oh. Anong iyong binabalak mo, Ning? Ha? Bale yan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Bale, update na lang po sa ating upo. Upo, yan. Pahinga po muna tayo ngayon. Ay di yun po ang magiging upload episode natin, ano. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Suporta. Ingat po palagi, ano po, yan. Dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang, pa-click na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.